Thank you. Give me the coffee, I can hold it. Bahalang mag-ano, hindi mo na kailangan. So yun mga kids, kumakain na nga sila oh. Ay na nga, nag-homework sila kasi alis kami mamaya. Bye-bye! Bye-bye! Bye. Thank you. Bakit sa sinundo ko yung mga alaga ko, and dumiretso kami dito talaga sa ano, ano ba? Sa three sixty. Ay, no, here, here. Come here. Come here. I will buy first a coffee for me. Yes, dito ako, bibili ako ng coffee. Uh, I think, saan na yung coffee? Yata. Dito din yung mga kasama niya. Bili din. Oh, I will buy this, I think. Ayan, alaga ko magbabayad, si Charlotte. Ayan, tagal. So, yan yung mga kitchens. Diyan ako bumibili ng pinapadala ko sa Pilipinas kasi minsan sale sila dito. O, mura lang kasi siya. Mga chocolates. Hindi pa tapos. Thank you. Ayan mga kitsais, pauwi na kami and uh, ito yung alaga ko. Hinawakan na nung alaga ko yung binili namin na, ano to? Coffee. So ayan, tara kasi kakain sila. May pasok ulit kasi sila mga kitsais. Give me the coffee, I can hold it. Thank you. You love K F C? So, dito na kami si Charlotte na nag-open. Naka-register din kasi yung kamay ni Charlotte sa kasa ko. So, ayan, tignan nyo kapag pumupunta kami, umuwi kami, sila na yung bahalang mag-ano, hindi mo na kailangan sabihin. Oh, about your shoes?
It's so itchy my hand.
I will close the door or you?
Me.
<laughs> Thank you.
The princess.
Oh, you are very strong. Oh, change your clothes and we go eat mama home, okay? Oh, we go eat mama home. We go in mama home eat lunch. Ayan, ilagay ko naman yung ano nila dito. Baunan ba ng tea time nila. Nilalagay ko kapag umaga. Ilagay ko lang yung baunan nila dito. And then, mamaya, uh, hugasan ko. Kain muna kasi kami kay bahay ni Lola. Ay, ng ano, lunch. Kasi hindi ako nagluluto dito sa bahay ni Amo. Si Lola yung tagaluto. Why you finish? Tapos ito, ilagay naman. Ayan, ito ilagay muna dito. Tapos iwa-washing machine ko. Pati uniform nila. Naman, ilagay ko dito yung kape, kape ko ng umaga. Naubos, kapag naubos na ako ng kape, kinakape ko yung kape nila amo. Pwede, oh!
Very good, thank you. So, yung nilalagay talaga nila yung uniform nila kapag uh, galing sila sa school. Okay, I will alabhan ko, alabhan ko muna and then punta kami sa bahay ni Lolo. Lola.
Sorry,
What happened? Okay, iwan na namin. So, ayan, nakapalit na nga sila and pupunta kami sa bahay ni Lola.
They carefree to the schools.
Yeah, sa taas lang kasi mga kit size. Dito nga kami sa bahay ni Lola and tignan ko yung niluluto niya. Oh, nag-steam siyang ganito. Pagkain ng alaga ko is dito. Oo. So, ito na nga. So, dalhin na natin doon. So, yun mga kit size, kumakain na nga sila, oh. Nabusog kasi ako, hindi ako kakain. Pagkain ako ng pagkain ni Lola mamaya. Tapos nang kumain yung mga bata. So, hugasan ko muna itong mga plato. Si Lola yung tagaluto, ako din yung tagahugas. Baka siya pa yung tagahugas. <laughs> Itong isda na ilagay ko ito, baka ma, ano, lagyan ng sabon. After ko nang hugasan ito, punta yung mga alaga ko sa baba kasi may pasok pa ulit sila mga kitsay. So, andito na nga kami mga kitsay and tapos na ito. Oh, isampay ko na yung uniform nila. So, sampay ko muna yung mga, <laughs> yung mga damit ko nilabhan ko kanina umaga. So, ayan. Hindi kasi, ano, uh, maglalaba ng hand wash dito kasi walang sampayan. So, lahat is washing. Pati damit ko din washing. Yung mga panty lang ang hina-hand wash ko. Yung mga uniform ng alaga ko, everyday ko ito nilalabhan. Pero okay lang kasi ano, hindi naman hand wash. So, madali lang. Madalian lang ang trabaho dito. Nag-homework mga alaga ko eh. Ay na nga, nag-homework sila kasi alis kami mamaya. Where is your English?
I don't have English.
Okay.
You see, I color a penguin.
Oh. Very good. You finish your homework? You change your clothes, huh?
And blue and purple and orange.
So yun mga kids, alis na nga ulit kami. Hintay lang namin ma-open to. Hectic yung ano nila, yung schedule nila. Walang pahinga sa bahay.
You see, I look like Elsa today.
Mm, beautiful.
I look like ambulance.
Mga kisses, dito na kami, nihatid ko sila.
Hello, I am Chas.
You're Charles? How about you? You are?
I am I am four years old and he's six years old.
<laughs> Oh, Charlotte, six years old. How about you?
He's four years old.
Wow.
I'm very tall.
Okay, go on. Very tall. You are very tall now?
Yeah. I'm super tall.
Oh.
I'm taller than Bang Bang.
Yeah. Nandito na nga kami and ayun, nakalinya din sila dun. Bye-bye! Bye-bye! Yan, babalikan ko sila mamaya. After one hour. At ayan, bumalik na nga ako mga kitsay sa bahay ni Amo and umuulan siya mga kitsay. Sara natin ang bintana kasi maulan siya. Tingnan niyo sa labas, maulan siya. Ayan, maglinis muna ako. Hindi ko pa tapos maglinis mga kitsay. Ay, mga kitsay, dito nga ako yun. Ang aga ko pala. So, punta tayo dito. Masyado pala ako maaga. Akala ko late ako. Nagmamadali pa naman ako. So, ayan, huminto ang ulan nga mga kitsay. And dito kami, minsan doon kami sa baba nagpapasyal nila. Dengdeng nagbabasketball. So, ayan, dito yung seaside. Sa baba lang ng bahay niya. Amo yun, maritime kasi ito eh. Uh, M T R station. Ayan, maritime. So, ayan, wala pa sila oh. Balikan natin mamaya. Nga yung alaga ko. Inaantay lang namin si Dengdeng. Uh, nandito na nga sila. Okay, go. What you want to tea time? Tea time.
Yeah. And and Mario.
Punta muna kami dito mga kids and bili kami ng merienda namin.
Yeah, yeah.
What you want?
I want
What you want? This one? Oh, take a.
this
I help you, I help you. Neko, Neko.
donut. It's really good.
Neko. Mm.
Donut in my cake.
Pay. Ay.
Hello.
Bayad din ako sa akin. Thank you. So, andito na nga ulit kami mga open. Ano yung binili namin? Wait! You wash your hands and then you eat this one and then I will take bath. I help you to take bath. Ano yung alaga ko? You finish your pawpaw? I donut?
Mm-hmm.
Ano yung kape ko? Ito yung donut ko, magkakape ako.
Coffee bread.
Mm.
Coffee.
One?
No, I don't like it coffee.
Oh. Don't want that anymore?
Yes.
Or put in?
The what?
Put where?
Garbage. Garbage. That's what I can read.
Then you go take bath, okay? Very good boy.
We need to wash our hands first.
Daw natin ito. Labing ang.
I did that.
Yeah.
Are you cutting watermelon?
You want watermelon?
Yeah!